Actually, ano lang kasi ako, I'm just a baby. Since ako po yung tumatayong magulang, meron naman po kaming mama, kaya lang po, she abandoned us. Masakit siyang tanggapin, pero sa kanya mismo nagmula eh. Yung marinig mo mismo sa mama mo na parang napagod na siya, ganun. Sabi ko, ma, baka pwedeng wag. Tapos yun, bigla siyang umalis tapos hindi siya nagpaalam. Sa stepfather ko po, kasi nga po, siya nag-play ng role as my uh, real father talaga.
Father.
Ayun. Mag nagkaroon siya ng sakit sa, ano, sa liver po. Binigyan agad siya ng doctor ng, ano, ng taning na, na three months na lang daw, yun.
Taning. Hi, Champions! Makakasama natin ngayong araw si Sir Rodel. Pwede mo bang sabihin sa amin, sir, kung ano yung background nyo?
Ay, magandang umaga po. Ako po pala si Sir Rodel Obligar po. Kasalukuyan po akong nagtuturo sa Nawas Academy Incorporated. At the same time, ako din po yung tumatayong magulang sa mga, sa lima ko pong kapatid.
Breadwinner. Mm-hmm.
Opo, that, since ako po yung panganay. Meron naman po kaming mama, kaya lang po, she abandoned us po. Sumama po siya sa ano, doon sa, yun, lalaking mahal niya po.
Oh.
Ayun.
I see. So, paano mo napagsabay, sir, ang pag-aaral? Nag-working student ka din. So, iyon ba ay part na para matustusan mo yung mga kapatid mo or for yourself only?
Halo-halo na po. Yung nag-aaral ako, tapos yung kapag meron pong sobra sa kinikita ko po, sinishare ko din po sa mga kapatid ko po.
Mm-hmm.
Sa umaga, nung time na nag-aaral pa ako, nung kolehiyo po ako, umaga nag-aaral ako from seven to five P M Sumasama din po ako sa paglilitsyon po.
Okay.
Opo, <laughs> ayun. Medyo ano lang po tayo, uh, payatot man tayo tignan, pero yun po, kaya ko naman po yung mga gawaing pang ano po.
Lechon ng baboy talaga.
Baboy po, opo.
Okay. Ano ginagawa mo doon?
Yes po.
Nag-iikot nung...
Opo, nag-iikot tsaka din po sa pagkakatay po ng baboy.
Okay.
Ayan po, tumutulong din po ako. Ayun.
San, saan ka pala probinsya, Sir Rodel? Saan to?
Ano po, sa Masbate po.
Okay, Bicolano.
Opo.
<laughs>
Bicolano pero hindi marunong mag-Bicol.
Okay. Paano yun? Kasi sabi mo, may mother kayo, right? However, iniwan kayo. Ilan kayo magkakapatid?
Anim po kami magkakapatid. And actually, ako lang po dapat mag-isa.
Mm.
Kaya lang po, yung lima ko pong kapatid is kapatid ko po sila sa mama po. Bali po si mama, nung pinagbubuntis niya po ako, gustong-gusto po siya ng stepfather ko po. And yun, pumayag na lang din si mama kasi parang siguro na-realize niya din na hindi niya kayang i-raise ako na siya lang mag-isa.
Mm-mm.
And then yun, pumayag siya na Pakasalan yung stepfather ko po. And yung lima kong kapatid, bale, step-brothers and sisters ko lang po talaga.
So, okay naman yung relationship mo with your mother and stepfather?
Sa, sa kanilang dalawa, okay na okay po dati. Ayun. At lalo na po sa stepfather ko po. Kasi nga po, uh, nung nasa sinapupunan pa lang po ako ni mama, siya na po talaga yung nandyan. Parang siya na po yung tumayo at uh, kumbaga siya yung nag-play ng role as my uh, real father talaga.
Mm. Father. Mm-hmm.
Ayun po. And wala namang pong problema.
So, okay lahat at that time.
Opo. Mm-mm.
Okay. So, ano nangyari?
Mag third year college ako, biglang nagkasakit nun si Papa. Kasi nung binata yun, eh, lasing, lasenggo talaga yun. Kaya siguro yun, uh, biglaan din, parang syempre tumatanda siya, biglang nag, mag, nagkaroon siya ng sakit sa, ano, sa liver po.
<laughs> Mm.
Masyado na po kasing malala kaya hindi na po kinaya ng gamot. December na nagkasakit siya and may sakit siya sa liver. And then, binigyan agad siya ng doctor ng, ano, ng taning na three months na lang daw.
Taning.
And then, noong February ano po, twenty twenty-one po, yun po, bigla na siya namatay.
You seem close with him, ha? Sobrang feeling mo talaga siya na talaga yung real father mo.
Ah.
So, sobrang hirap nung nawala siya.
Opo, super. Super.
And bilang panganay, ikaw na yung tumayong breadwinner talaga dun sa mga kapatid mo.
Opo.
So, paano yung, paano yun? Paano yung struggles with that? Si mother mo ba may work that time? Or ikaw talaga lahat? And also studying?
Nung ano, nung namatay si Papa, ano po, parang, ayun nga po, yun yung inaano ko, yung nagtatrabaho ako habang nag-aaral.
Mm.
Tapos, yun pa, pandemic pa yun ah. Opo.
Oh, recently lang.
Yeah. Pero siguro ano na lang din, dahil siguro parang gusto ko talaga makapagtapos and uh, gusto ko talaga yun parang masuklian yung sakripisyo talaga ng papa ko.
Mm-hmm.
Ayun, kasi pangarap ko talaga. Actually, pangarap ko nga talaga nung pag mag-graduate ako ng college, siya talaga yung isasama. Siya yung mag-escort sa akin and <laughs> yung diploma ko po para sa kanya talaga yun.
Mm-hmm.
So to say, wala na siya, ayun. And after parang three months yata or two months, bigla din kaming iniwan ng mama namin.
Mm-hmm. Oh!
Opo. Eto, masakit siyang tanggapin pero sa kanya mismo nagmula eh. Yung marinig mo mismo sa mama mo na parang napagod na siya, ganun.
Sa inyong magkakapatid?
Mm-mm. At saka hindi niya raw kaya na siya lang mag-isa. Pero sabi ko, nakiusap ako nun na kung pwede, wag kasi hindi ko kaya, syempre.
Mm-hmm.
Ang ano ba, ang responsibilidad ba? At saka nag-aaral ako eh. Sabi ko, iniisip ko na, paano ko ma, paano ko makakapagtapos kung ang dami ko ring kailangang, oo, tapos ayun.
Mm-hmm. Ayusin sa mm-hmm. Responsibilities na naiwan.
Mm-mm. Pero sabi ko, ma, baka pwedeng wag, ganun. Tapos yun, bigla siyang umalis tapos hindi siya nagpaalam, ganun.
May hinanakit or sama ng loob
Hindi ko, hindi ko talaga ugali yung magtanim ng galit eh.
Mm-mm.
Kasi wala namang magagawa yung galit. Dagdag pa yun ng stress, di ba? And I do believe naman na kung sakali na bumalik man siya, a-accept ko pa din naman siya.
Oo.
And sabi ko nga, walang magagawa yung galit and merong paghilom sa pagpapatawad talaga.
Pero nakakausap mo pa siya or may communication sa'yo or sa mga kapatid or talagang wala na nung umalis siya?
Ngayon po, ah, last communication po namin nung pumasa pa ako sa L E T.
Ay.
Apo, kinongrats niya po ako and parang hindi ko kasi, <laughs> hindi ko na kasi feel ngayon eh. Parang nasanay na lang din siguro ako.
Mm-mm.
Sabi ko nga sa kanya, pag ano kasi, pag nagchat-chat po kasi kami, parang ang binabalik niya yung dati, tapos parang nasasaktan lang ako lalo pag binabalik niya yung ganito, ganyan. Dinidiin niya kasi na um, mahal niya talaga yung lalaki. So, okay, piliin mo yan. Yan yung gusto dyan, dyan ka masaya. Okay, sige, mabuhay ka sa uh, sitwasyon na yan, panindigan mo yung desisyon na pinili, pinili mo. And mahirap man yung responsibilidad na naiwan sa amin, sa akin, kakayanin ko syempre bilang kuya ng mga kapatid ko at uh, bilang ano na rin, bilang magulang na din syempre.
Mm-mm.
Opo.
Grabe, sir. Yung pinakabunso mong kapatid, ilang taon na siya?
ten years old po.
Tapos, yung sumunod sa'yo?
Um, twenty, twenty, magta twenty-one na po.
So, so sir, nakwento mo sa akin yung about sa stepfather mo, yung sa mother mo. Pwede mo bang ma-share sa amin kung ano naman yung nangyari sa biological father mo?
Wala po kasi talaga akong ano, balita dun sa biological father. May nagsishare sa akin na yung asawa ng pinsan niya tayo ng ano ng biological father ko.
Mm-hmm.
Kung gusto ko daw makita. Eh sabi ko, bakit ako yung pupunta, 'di ba?
Mm-mm.
Kasi siya yung papa, dapat obligasyon niya na uh, siya yung maghanap sa kanyang anak. Kasi mula pagkabata, hindi niya malang ba trinay na i- ano, i-reach ako.
Mm-hmm.
Ganun. Tapos kahit nga sulat, wala akong natanggap. Ano, kahit suporta, wala. Pero kahit ano lang sana, kahit magpakilala man lang sana siya na ano, ganun.
Mm-hmm.
Wala, wala siyang ano, wala siyang ginawang, parang wala siyang ginawang paraan na magkita kami.
May issue ba between your mother and your biological father? Kung bakit ganun, kung bakit kayo iniwan, or ano, ano ba nangyari before?
Kaya siguro siya hindi nag-try din. Kasi yun nga, baka yung dahil sa ginawa niyang ano, kasalanan kay mama na. Nung time na nagtatrabaho pa lang si mama sa ano niya, sa pinsan niya, as katulong, actually ano lang kasi ako, I'm just a baby.
Mm-hmm.
Siguro dahil dun sa ginawa na yun, parang hindi siya nagkakaroon ng lakas ng loob na hanapin ako. May nagkukwento about sa akin. At saka hindi naman yung pinagkait sa akin ng mama ko po.
Mm-hmm.
No, bata pa lang po ako, parang sinabi niya na agad sa akin na hindi ka tunay na anak ni nung stepfather ko nga po.
Okay.
And sabi ko, so ano, sa, yung papa ko asan? Sabi niya, sabi niya, nung dalaga daw kasi si mama, katulong kasi dati si mama.
Mm-hmm.
And siguro gusto siya nung ano, pinsan ng amo niya.
Mm-hmm.
So, hindi niya ginusto na, ayun, bigla siyang Ano, pinatabi sa kanya yung lalaki and hindi niya ginusto na mabuo ako, ganun.
Okay.
Despite sa nangyari nga sa kanya na, ayun, hindi niya man ginusto na mabuo ako, at least hindi niya ako hinayaan. Kumbaga, binigay niya pa rin sa akin yung karapatan ko na ah, mabuhay at makita at masilayan yung napakagandang mundo.
Ah, mabuhay. Mm.
Uh, Sa biological father ko naman po, hanggang ngayon, hindi pa po talaga <laughs> kami nagkikita. And if ever man na magkita kami, then siguro ano na lang, i-feel ko na lang yung kailangan kong ma-feel. Kasi wala din akong galit dun eh.
Mm.
Parang hayaan ko na lang mangyari ang dapat mangyari. Kumbaga, uh, pinagkakatiwala ko na lang <laughs> kay God yung, ano, yung future.
Mm.
Ayun.
Parang binibigay mo na lahat sa kanya eh, no?
Mm.
Kaya parang sobrang, kahit hanggang ngayon, di ko maramdaman talaga na may ka- kahit konting poot or galit sa kanila. Parang lahat forgiveness na lang agad sa'yo. Ganun mo na lang talaga tinitignan lahat. Even though na parang sobrang ang daming nangyari sa'yo, let go na lang, let go and let God.
Yeah, oo. Yun talaga yun. And sa una lang naman <laughs> kasi masakit. Pag nasanay ka na, parang okay na lang, wala na, ganun.
Mm-mm.
Kasi naniniwala naman ako na kapag pinagkakatiwala mo lahat kay Lord, siya naman talaga yung magbibigay ng healing na deserve mo talaga. And everyone deserves healing naman eh.
Mm-mm.
Kapag wala ka talagang kinikimkim na sama ng loob, parang ansaya lang, ganun. Kahit anong hirap ng pinagdaanan mo, kahit anong hirap ng pagsubok na or dagok man na dumating sa buhay mo, nagiging madali ang lahat kapag kay Lord mo pinagkakatiwala.
Mm-hmm. So sir, nabanggit mo yung sa mga kapatid mo na ikaw yung lahat tumayong magulang, ikaw nagbigay ng emotional support, financial support, and alam mo yun, yung, yung heart mo na para sa'yo na lang, ibibigay mo pa sa mga kapatid mo. Sobrang iba yun. And mabuti na lang at may teacher na nakuha ang ganito si Noah. So, madami kang may inspire na kabataan din. So, dinami-dami lahat ng nangyari, sir. Ano yung pinaka feeling mo plot twist ng buhay mo?
Kahit sobrang hirap ng pinagdaanan namin, ang hirap pagsabay ng pag-aaral, pagtatrabaho, tapos obligasyon pa sa mga kapatid, and stress pa sa academics.
Totoo. Totoo yan.
Siyempre may mga personal problems din ako, and parang kinoconquer ko din yung, ano, yung anxiety ko kasi meron talaga, siyempre hindi talaga maiwasan.
Mm-hmm. Yes.
And despite sa mga nangyari, despite sa experiences na yun, sabi ko, ay, hindi ako pwedeng sumuko. Ginawa ko talaga, binaliwala ko lahat ng yun. Iniiyak ko lang, dinaramdam ko lang lahat, lalabas ko lahat. And grateful ako kasi meron akong mga kaibigan na nalalabasan ko ng problema.
Sama ng loob ng problema.
Opo. Isa sa pinaka pinagkakatiwalaan ko talaga, maliban kay God, is yung sarili ko. Ano, dahil sa tapang na yun, dahil sa faith na meron ako, ayun, Unti-unti kong naabot yung mga gusto ko, yung pangarap ko. And kahit sobrang hirap ng pinagdaanan, ay nakapagtapos ako ng college.
Yes, sir.
Kahit, kahit nakakalungkot na papasok kang mag-isa, wala, ako, kasi sa lahat talaga ng ano, ng gumraduate, ako lang yung walang kasamang magulang.
Walang kasama.
Opo.
Oo.
Ayun, kahit yun yung talaga yung gusto ko na yung pangarap ko na sana kasama ko yung magulang sa pag-akyat sa entablado. May kulang, pero syempre dapat maging grateful ka pa din kasi andyan ka na eh, di ba? Hindi ka naman ilalagay ni Lord sa sitwasyon na ganyan kung hindi mo kaya. After nun, sobrang blessed kasi pagka kakagraduate ko pa lang nun ng college, ano lang ako, scroll, scroll, scroll lang ako nun sa F B, tapos uh, bigla akong chinat ng kaklase ko na, ay, sino pwedeng mag-ano, sino pwedeng mag-apply.
Mag-apply.
Tapos, hindi ko akalain na in just one message, sabi ko, wow Lord, sabi ko, napakabuti mo.
<laughs>
And ayun, uh, sobrang saya ko, sobrang blessed ko kasi bigla akong napunta sa N O A na uh, hindi ko siya o plinano.
Mm-hmm. Pinlano.
Pero yun nga, dahil si Lord yung ano, nagbigay ng way, siya yung gumawa ng paraan, perfect talaga pag siya.
Totoo.
Magto two years na ako sa N O A. Opo.
Congratulations, sir.
And eto pa, parang sabay-sabay dumating yung ano, yung blessing. Habang nagtuturo ako sa N O A, oh, nag-decide ako na eto na yon, magte-take ako ng L E T. Kasi nararamdaman ko para to sa akin yung ano na to, yung taon na to eh.
Okay. Mm-mm.
It's December nineteen, twenty twenty-two, umuwi kasi ako nun sa amin eh. Kumuha ako ng requirements para makapag-file ng exam, licensure examination for teacher. Habang nagtuturo ako dito, uh, nag-enroll ako sa review center sa Parsi Taguig.
Review.
Saturday and Sunday, ano, nilalakad ko lang yan papunta sa review center. Opo, tapos uh, Monday to Friday, turo ako sa mga students ko and nakakapag-tutor pa nga ako sa mga student na, ayun nga, <laughs> na yun sa, ano, sa medyo, ano, sa mathematics kasi gusto ko din yun yung pangarap ko eh, na gusto ko i-love ng students yung subject na mathematics kahit mahirap.
Ang sipag mo, sir. <laughs> Math. Mm-hmm.
May nineteen, twenty twenty-three, lumabas yung result ng licensure examination for teacher and sobrang saya kasi isa yung pangalan ko sa nandun sa listahan.
Just one take ng let.
Yes po.
Oh my gosh, congratulations, sir.
Opo. Yes.
Grabe yung pinagdaanan mo, pero grabe din talaga yung blessings mo. Sobrang plot twist <laughs> ng sa dami mong pinagdaanan, hindi ka sumuko. Hindi ka nagtanim ng sama ng loob, especially sa parents mo, sa mother mo, and also sa biological father mo. And I'm sure na marami pang ibibigay talaga sa'yo si Lord na magaganda. Just parang feeling ko ito pa lang yung umpisa. At hindi lang yun, ang dami kang mabibless na students din. Especially dun sa mga feeling na, ala, ah, ang daming problema, ganito, ganyan. But you, you shine and yung story mo magpapatunay na kapag di ka sumuko, nagtiwala ka lang sa sarili mo, naniwala ka, kaya mo tong gawin, Makukuha mo lahat. So ano naman yung pwede mong sabihin sa mga, kunwari, katulad mo na nakaranas na, na iniwan sila ng magulang nila, or, or, or hindi man yung katulad na hindi ka ginusto na mabuo, pero iniwan or hinayaan na lang, ano yung pwede mo silang, sa kanilang sabihin?
Opo. Sa mga ano po, sa mga kabataan na naka-experience or ah, merong same situation sa akin, sana, alam ko mahirap kasi sobrang hirap talaga lalo na malagay ka sa sitwasyon na ganyan kahit hindi mo naman talaga ginusto.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At walang kahit sino na gugusto yung mapunta sa sitwasyong ganyan.
Oh. Totoo.
Hindi ko kasi pwedeng sabihin na hayaan nyo na lang. Kasi yun nga, feel what you need to feel.
Mm-mm.
Kung, kumbaga magpakatotoo ka lang sa sarili mo. Ayun. Pero ako na nagsasabi na ito, huwag kayong ano, huwag kayong magkimkim ng sama ng loob. Ayun, kung masaktan man kayo, din sabihin niyo na nasasaktan kayo. Kumbaga, magpakatotoo lang kayo sa nararamdaman niyo.
Mm-hmm.
And sa huli, sana matutunan pa rin ano, mag ah, forgive. In forgiveness, there is ano talaga, healing talaga.
So, to everyone, uh, to all champions out there, always remember that you are not a failure and you're a champion. This is your host, Coach Rosh.